Hello mga kapatid, mga kaprobinsyano, magandang gabi sa atin. Araw ngayon ng Miyerkules, uh, petsa dos ng February. Kaya atin sana pa, makamaya magkati yung kalituan tayo. February, ay April pala, April dos. Tama, April. Bali, hindi na ako guys na no, hindi na ako nag, hindi na nag, ano, nag-overtime ng gusto ka dahil sa meron kasi kaming ensayo ngayon para sa pagsamba sa Huwebes at Sabado at Linggo. Kaya di na ako masyado nag-overtime. Nais ko lang linawin sa mga nagsasabi sa akin na ano raw ako, ah, lagi lang raw nag-absent, tapos ah, tamad para mag, mag-overtime. Um, alam naman natin lahat na mahalaga yung trabaho dahil sa dyan tayo kumukuha natin ng ating pang-araw-araw. Pero guys, meron kasing mas mahalaga at pinakamahalaga para sa akin. Yun, yun ay aking, yung aking tungkulin at saka yung paglilingkod sa Diyos. Dapat kasi lagi, lagi natin pasalamatan yung Diyos dahil sa araw-araw ating buhay, sa araw ng buhay natin, eh, lagi siyang nandyan. Lagi tayong binibigyan ng lakas, ganun. Kasi yung trabaho, yung trabaho natin yan, ano lang yan, ah, kumbaga material na bagay lang yan. Pang panakip, ano lang yan, panakip, gutom lang, ganun. Mahalaga din naman yan kasi ano, diyan tayo kumukuha ng ating mga ginagamit. Pero huwag natin sanang kalimutan yung para sa Diyos. Kasi yung Diyos ang nagbigay sa atin ng lakas at buhay. Diyos ang dahilan kung ba't tayo gumagalaw. Paano na lang kung binawi ng Diyos yung ating ano, lakas, hindi natin mapagtrabaho, o di lalo tayo nawalan, di ba? Inisip natin yung pamilya, ganun. Oo, siyempre. Mahalaga din, mahalaga din yung pamilya, ang pamilya. Pero mas mahalaga talaga yung pagsamba sa Diyos, paglilingkod sa Diyos. So yun guys, mga kapatid. So bali, gagawin na, gagawin na sa oras kasi gawa nga ng nagluto pa ako kanina. Hindi ko pa naluto yung aking pinirito. Mamaya na siguro pag galing kapilya. Ah, uh, proceed na po tayo, no, sa kapilya. Kasi mag-seven na rin. Alas siyete kasi yung ensayo namin.
Thank you nga po pala sa ano sa sa mga senders ko ng stars, sa mga supporters ko, sa, sa mga followers ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, hayaan niyo po. Babalik ako sunod pagka, pagka, kapag ka nakaano na konti. Uh, maka-out on tayo konti. So yun guys, hanggang dito naman ang video natin, no? Thank you for watching and subscribe.